Kamusta kayo mga repa? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang sampung features ng mga sasakyan na unti-unti nang nawawala nang hindi natin namamalayan. Ang paghahangad ng pag-unlad ay nangangahulugan na maraming features ng sasakyan ang mabilis o tahimik na nalalaos o nawawala nang hindi natin namamalayan. Ang hindi mapigilang pag-usad ng teknolohiya ay naglalagay sa industriya ng sasakyan sa patuloy na pagbabago. Bawat modelong inilalabas bawat taon ay nangangailangan ng pag-update upang matugunan ang pangangailangan ng mga customer at mapabuti pa ito kumpara sa mga naunang modelo. Dahil dito, kahit ang mga teknolohiyang dati itinuturing na bago o makabago ay mabilis ding nalalaos sa pagdating ng mas mabilis, mas komportable o mas makapangyarihang mga alternatibo. Sa karamihan ng mga kaso, ang patuloy na pagbuti ng innovation ay nagreresulta sa malinaw at makatwirang mga pagbabago gaya ng karburador, manual na bintana, car phone at iba pa. Gayunpaman, may ilang features na unti-unting nawawala sa merkado na halos hindi natin namamalayan at maaaring hindi rin natin alam na tuluyan na pala silang nawala. Maging ito man ay isang bagay na laos na tulad ng C D player o isang bagay na bihirang gamitin gaya ng spare tire. Narito repa ang sampung features ng sasakyan na unti-unting nawawala sa paningin ng mga mamimili. Una ay ang manual transmission. Ayon sa twenty twenty-four E P A Automotive Trends Report, halos thirty-five percent ng mga bagong sasakyan noong nineteen eighty ay may manual na transmission. Gayunpaman, simula pa noong taong twenty twenty-one, ang mga stiff shift ay bumubuo na lamang ng mas mababa sa isang porsyento ng kabuuang produksyon. Bagamat malaking kawalan ito para sa mga mahilig sa kotse, malinaw na mas pinahahalagahan ng karamihan sa mga bumibili ng bagong sasakyan ang kaginhawaan sa pagmamaneho kaysa sa kasanayan ng manual na pagpapalit ng kabyo. Pangalawa ay ang handbrake levers. Dahil sa pag-usbong ng electronic parking brakes, ang mga cable-actuated na handbrake at lever ay unti-unti nang nawawala sa mga bagong sasakyan. Pero sa isang banda, mas pinadali ng paggamit ng button ang operasyon at nagbigay pa ng mas maraming espasyo sa loob ng sasakyan. Sa kasamaang palad, nangangahulugan din ito na hindi na magagawa ng mga car enthusiasts ang mga pasabog sa drift at nakaka-excite na handbrake turn gamit ang lumang lever style. Pangatlo repa ay ang oil dipstick. Kung naranasan mo nang buksan ang hood ng sasakyan upang tignan ang antas o kalidad ng langis, tiyak na alam mo kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng dipstick. Gayunpaman, maraming car manufacturer ngayon ang hindi na sinasama ang tampok na ito sa mga bagong sasakyan at sa halip ay umaasa na lamang sa mga digital monitoring system. Hindi maikakaila na mas pinapadali nito ang pagmamay-ari ng sasakyan, ngunit kapalit nito ay ang pagtitiwala sa isang computer para bantayan ang kalagayan ng makina ng sasakyan.
Sa pang-apat, narito repa ang spare tire. Bagamat dati ay mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na gamit sa sasakyan ang spare tire, ngayon ay tinuturing na itong exception sa halip na karaniwang features. Sa hangaring mapababa ang gasto sa produksyon at mapahusay ang fuel efficiency, maraming car manufacturers ang tumigil na sa pagbibigay ng full-size spare tire at sa halip ay gumagamit ng mas maliit na space saver, sealant kit o run flat na gulong upang mas makatipid sa bigat ng sasakyan. May ilan pa ang tuluyang inalis ang anumang panlunas sa aberya sa kalsada. Panglima ay ang cigarette lighter port. Nang nagsimulang mawalan ng kasikatan ang paninigarilyo noong unang bahagi ng year two thousand, hindi nagtagal ay unti-unti na rin tinanggal ng mga car manufacturer ang built-in na ashtray at cigarette lighter na dati ay bahagi ng upgrade na tinatawag na smoker's package. Bagamat nananatili pa rin sa maraming bagong sasakyan ang bilog na twelve volt port na ginagamit para sa cigarette lighter, unti-unti na rin itong pinapalitan ng mga U S B A at U S B C connectors. Sa ika-anim repa ay ang susi at tumbler. Mula nang magsimulang lumabas ang mga keyless entry system sa mga sasakyan sa pagpasok ng taong two thousand, unti-unti nang nawawala ang pangangailangan sa pisikal na susi at ignition tumbler. Sa halip, karamihan sa mga bagong sasakyan ngayon ay gumagamit ng push-button system para sa pagpapaandar. At kung hindi pa sapat iyon, marami na rin car manufacturers ang tuluyang inalis ang traditional na susi at pinapalitan ito ng N F C cards o smartphone-enabled access. Pangpito ay ang C D player. Tulad ng eight track at cassette tape, ang C D player ay isa na ngayong laos na teknolohiya. Naaagulat man, may ilang bagong sasakyan pa rin gaya ng Subaru Forester at Lexus R C na nag-aalok pa rin ng disc changer bilang opsyon. Gayunpaman, isa ito sa mga features na napalitan na ng auxiliary input, U S B port at Bluetooth connectivity. At may magandang dahilan. Bakit ka pa nga ba magdadala ng sandamakmak na C D kung may mas maginhawa at mas tipid sa espasyong alternatibo gaya ng music streaming? Pangwalo repa ay ang naturally aspirated engine. Dahil sa malawakang transition sa mga dekuryenteng sasakyan, sa panahon ngayon ay bihira na lamang ang mga sasakyang may naturally aspirated engine. Ang pagbabagong ito ay bunga ng paghihigpit sa mga regulasyon sa emisyon at ng pagsusumikap na mapabuti ang fuel efficiency sa bawat sasakyan. Upang makamit ang balanseng kombinasyon ng performance at tipid sa gasolina, maraming car manufacturers ngayon ang gumagamit ng maliit na makina na sinusuportahan ng forced induction na karaniwan ay turbocharger o ilang uri ng hybrid na teknolohiya. Pangsyam, narito ang mechanical gauges. Dahil sa pag-digitize ng mga modernong dashboard, karamihan sa mga bagong sasakyan ay pinalitan na ang mga mechanical gauge ng mga L C D screen. Bagamat may posibilidad ng mga bug at pagkasira ng computer, nagdulot ang pagbabago na ito ng mas accurate at mas maraming impormasyon sa interface, pati na rin ang kamanghamanghang kakayahan para sa customization.
At ang panghuli sa ikasampu repa ay ang physical buttons. Kapag sumakay ka sa isang bagong sasakyan ngayon, malaki ang posibilidad na sasalubungin ka ng isang malaking central display, kahit pa ito ay isang mura lamang hatchback o isang high-end na S U V. Dahil sa pag-unlad ng infotainment system na mas mabilis ang processing power at mas mura ang paggawa, inilipat ng mga car manufacturer ang maraming button-operated na features sa touchscreen interface. Pero sa kasamaang palad, kadalasan ito nadudulot ng pagkairita sa mga nagmamaneho. Konklusyon. Dahil sa hindi mapigil ang pag-unlad ng innovation at teknolohiya, maraming bagay sa mundo ang unti-unti lang nawawala o nalalaos, hindi lang sa sasakyan kundi pati na rin sa lahat ng bagay. Masakit mang isipin na ang mga ito ay magiging alaala na lamang sa ating isipan pagdating ng panahon, hindi maipagkakaila na ang mga makabago at modernong mga teknolohiya ay magbibigay sa atin ng mas maginhawa, mas practical at mas convenient sa ating pang-araw-araw na gawain. Alright! Kung ikaw ang tatanungin repa, anong feature ng sasakyan ang ikakalungkot mo kapag ito ay tuluyan ng nawala? Meron ka rin bang ibang alam na features ng sasakyan na sa tingin mo ay unti-unti na rin tinatanggal ng mga car manufacturer? I-comment mo lang sa ating comment section dyan sa ibaba repa at babasahin natin yan. Alright! Nais muna kitang pasalamatan repa kung umabot ka sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pinutin yung subscribe button repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat sa panonood at suporta repa. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!